Ako ba si Cleo?
Ang galing.
Asan yung ano mo, wallet? Asan naman ang wallet mo?
Nasa bag, sa kotse. Bakit magkano yan? Piece? Limang piso yan?
Ilan?
Five pesos. Food trip talaga itong bossing ko eh. Oh, Freya. Food trip, Freya.
Dali na, Chivas. Ano yung uwi sa Ate Christy?
Four days pa yun.
Four days pa nga bago ako uwi. Chivas eh. Ano na agad siya, oh. Ang hirap kasi mag-video ng ano, ganyan na. Chivas.
Parang ang dami natin kakain.
<laughs>
Aray.
Wala palang ano yun.
Pero okay lang, ang dami pizza. Dalawa, tapos may chicken, may mojo.
Oo.
Lo. Yan tayo, no?
Ano tayo? Ay, isa pa.
Sige. Hindi, isa lang. Nag-start ka na ba?
Mm-mm. Naglagay na ako. Hindi kailangan pa daw eh.
Oo, sige. Oo, tama na. Ayun. Sige. Baba mo. Ano? Sige, baba mo ba may oras yan? Ay!
Sayang. Wala na.
Sayang.
Wala na.
Sayang. Meron pa. Kulang isa. Kulang piso. Wag na, kulang. Dapat dalawa yan eh. Okay na yun. Nag-try na tayo.
Mabigat kasi. Ay, sayang. Sayang. Hindi.
Oo nga. Hayaan mo na. Okay na. Nag-play ka na. Tara na, let's
Huwag mo na ano yung si Freya. Oh.
Asan na tayo?
Wait lang, nagpapalit pa ako. Dalawang five B, sabay nyo na ihulog.
Kuya, hindi ako marunong. Ako na lang. Ako na. Ako na, Freya. Sa'yo.
Hmm. Si, si,
One.
oh, isa pa. Hmm. Dito ka.
Wait lang. Ito pa to. Wait lang, wait lang. Ang gumagalaw kasi eh. Wait lang, antay natin. Ito mo galawin.
Si Freya na papindutin mo. O, Freya, pindutin mo to. Start. Pindot.
Go!
Pindot. Go.
Ay!
Ay, sayang.
Wala na.
No more na.
Nowhere na. Wala na. Wala na.
Ang hirap talaga niyan. Okay na yan. Naka, nakapagto.
Ah, okay na. Ayoko na.
Okay na yan. Kami, food trip.
May kulang pa ba? Hati sweet already.
Yung chocolate, yung choco na yan? Pizza.
Picture ng pang-hot.
Lang ah.
Gutom na gutom na ako.
Ay, excuse me. <laughs>
May kulang pa ba tayo?